Naku, mamimiss ko kayo ng husay. Kayo ni Enzo. Malapit na tayo maghiwa-hiwalay. Ikaw, ako, si tatay. Mamimiss ko kayo ng husay yung kakulitan yung dalawa. <laughs> Siguro nararamdaman mo din yung paghihiwalay natin tatlo. Nating apat pala. Malapit na tayo maghiwa-hiwalay. Pag nawala si tatay, aalis na rin kayo dito. Aalis na rin ako. Maghihiwa-hiwalay na tayo. At least hindi na mahihirapan si tatay. Hindi na siya mapapagod. Hindi na siya, walang na ng sakit kung mawala siya. Nakon, Kali? Hmm? Ito ang aking naging stress reliever dito. Siguro halos mag one year din sila dito nakasama ko. Nung una, may napakailap nitong si Kali. Ngayon, napakalambing. Lagi siyang natutulog sa aking may dibdib, sa aking tiyan. Nagmamasahe bago matulog. Nakon, Kali? Kaya sobra siyang nakakami. Sobra ko kayong mamimiss ni Enzo at saka si tatay. Wala eh, ganun talaga ang buhay. Una-unahan lang yan. Eh, kalingking? Nakakamiss talaga. Wala ko tayong magagawa. Kundi mag-pray na maging okay ang lahat. Mm-hmm. Huwag na mag-isip ng kung ano-ano. Mamimiss ko kayo ng sobra, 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 sobra. Ang aking love na love na mga pusang pasaway. Ang tigas ng ulo, yung lagi nag-aaway. <laughs> Siguro ramdam niya yung paghihiwalay namin. Ramdam niya yung mag, ano, mag, aalis na kami, aalis na si tatay. Siyempre, aalis na rin ako. Sila, baka bumalik na uli sa dati nilang amo or hanap sila ng ibang amo. Ibang mag-aalaga sa kanila. Nakon and Kali? Maghahanap ng bagong mami na makulit. <laughs> Ang mga baby kong makulit. Si Enzo at si Kali. Nasaan si Enzo? Wala si Enzo, nasa labas. <laughs> Nakakapanggigil. <laughs> Nakon? Kali! Ani, migagat ot ka.
Ani ohebet utka. <laughs> Mm. Ay! Kakalmutin na ako, nagagalit na.